Nag-araro para sa pagtataniman ng pipino ba? Itanim nyo? Ito. Subukan ko kung marunong ako mag-operate sa kalabaw na mag-araro. Oh. Laking kalabaw. Pagtaniman ng pipino, mas maganda yung naararo para natanggal yung mga ugat ng kahoy or damo.
Hey!
Maganda yung pabalik.
Oh.
Oh. Oh.
Sa baba, sa baba.
Ay, ayaw niyo pataas?
Hindi ko, pero mas ano na siya mabibilta eh.
Oh.
Medyo mahirap <laughs> hilain. Yan, may ano tayo, may audience. Si Ruben.
Tanggal, tanggal. Oh. Ayoko na.
<laughs> Oh, oh, oh.
Mahirap pala mga idol, hinihingal ako. Parang pag titingnan eh, simple-simple lang. Oh. Hingal na hingal pa ako ah. Hanggang doon to, yung naararo. Tingnan ko nga doon. Maluwang na yung nararo. Pangilang lata itanim nyo dito? Ah, dalawa. Na pipino. Ito.
Nagsubok lang ako na ganun yun ang araro, naghawak eh. Kakapagod din. Ito. Hinahanda lang to para sa susunod na linggo. Pwede na siyang taniman ng pipino. Ito, pag naano na to lahat ng lupa. Ito, mayroon pa pala dito na di pa natapos na araro. Mainit kasi kaya lumipat siya doon sa malilim.